Share ko lang tong ano ha, tong poste na ito nakatayo. Yung magandang example ng ano, ah, taas ng ano, poste. Yan. Tawid kalsada siya, ayan oh. Ay, secondary niya sa may poste na yan. So pag tawid kalsada, kailangan tama-tama na yung taas niya. Mga ano to, mga siguro mga sixteen feet to. Yan, tawid kalsada. Okay. Okay guys, may kinabitan kami entrada, yung poste, nakita nyo naman. So yung taas niya, napakaganda. Yun yung magandang ano, height ng poste pagka yung tawid kalsada yung secondary.
sixteen feet na niyo. sixteen feet na tayo.
Mga ano yun, umabot ng sixteen feet yun, napakaganda nun. Kasi katulad ng mga sasakyan na malalaki, mga truck, o kung ano mang mga heavy equipment na dadaan doon, hindi talaga siya abutin. So above siya doon sa standard na hinihingi ng Meralco. Pag tawid kalsada, mga residential, ganun. So yung sa pagkakabit naman namin nung ano, yung sila yung nagkabit ng poste eh. Bali meron siyang inilagay na ano, na bakal, yung kabilya, talian.
Bilya.
So hindi na inonor ng Meralco yun. Hindi nila, ah, bawal na sa kanila yun, hindi na nila ina-accept yung ganong talian. So ang kailangan talaga magkabit kayo ng secondary rack with ano, yung small insulator. Yun talaga yung kinakabitan nila. Pagka hindi mo nilagyan nun, re-rejectin nila yun. Pag hindi mo nilagyan ng secondary rack. So yung taas nung magmula ro sa poste, ang paglalagay ng secondary rack, may tamang sukat yun. Ang sukat nun magmula sa ibabaw ng poste, yung tinalaga ng Meralco, susukat ka pababa ng fifteen millimeter. Millimeter, fifteen millimeter, ah, one hundred fifty millimeter. Pababa.
Ayan o. Yeah.
Pagka nakasukat ka ng one hundred fifty millimeter, doon na, doon ka na maglalagay ng ano, ng secondary rack.
Ayos. Ha?
Tapos yung sa entrance cap naman, magmula doon sa ano,
Akin na? Maganda ano?
magmula doon sa secondary rack pababa, susukat ka naman ng ano, ng three hundred millimeter. Doon mo naman ilalagay yung ano, kailangan yun yung magiging taas ng iyong entrance cap.
Yon. Sinasabi ko ito kasi para doon sa mga katulad ko ng mga baguhan lang ng mga electrician, para siyempre mayroon din nare-reject yung mga gawa natin. Kasi siyempre abala, tapos lugi na tayo sa pagod nun pagka mga ganong ano, nare-rejectan tayo, pabalik-balik tayo. So sinishare ko lang to para sa mga katulad ko na installer din. Mga electrician gala. <laughs> Yon. Tapos yung ano, yung saklam ng mga tubo, kailangan ano, maging masilan din tayo doon. Ang tinalaga naman ng Meralco ron na sukat eh seven hundred fifty millimeters. Magmula ron sa ano, magmula ron sa yung pagitan ng clam ha. Yung unang pagitan one hundred fifty millimeters magmula ron sa ibabaw ng entrance cap pababa. Tapos yung susunod na nun seven hundred sixty millimeters na yon. Yung tama sukat na tinalaga ng Meralco. Pababa yun. Pero huwag nyo na sundin yun. Ang mahalaga, ah, yung clam ninyo ay laging, ano, laging at least two feet man lang o maging apat man lang lagi yung inyong ano, yung clam sa bawat ah, itong ating service entrance conduit, yung mga conduit natin. Katulad ng P V C, ganon. Ah, huwag niyong titipirin sa clam. Kailangan mga apat man lang o lima. Yan. Kasi pagka tatlo, pag minsan yung mga ano, nare-reject din ng mga nag-i-install ng ano eh, ng meter, ng metro. So para yung iniiwasan talaga natin sa pag-install ng mga service entrance yung pagka-reject. Ba, eh, lugi na tayo doon. Kaya magkano lang naman ang kita natin to pag uh, nag-install. Eh, kung ba, lalo na kung malayo, di babalikan pa natin. So, yun lang ingatan natin, mga ganun. So, share kayo na yun sa poste. Tama-tama yung ganun. Pagtatawid kalsada, laging mataas ang poste. Kung mababa yung poste, huwag nyo na kabitan ng service entrance kasi lalo yung sa mga tawid kalsada, marireject lang. Sayang yung pagod nyo. Babalik at babalik kayo doon. So, kung mababa, huwag nyo na installan. Padugsungan nyo na kagad. Mas mataas, mas maganda. Hey, lapad nga pala ng ano, ng poste. Pagka ganung, ano, yung ganung kataas na, wag, kasi ang binigay ng Meralco, pagka concrete, pinakamaliit na yun na sa lapad, yung six by six. Pero wag nyo na sundin yun kasi medyo ano yun, sakto lang yun sa meter base. Kailangan, ah, lapadan nyo na.
Jeez.
Mga ten by ten o eight, yung mga ganun, eight by eight. Para naman may pagpakuha kayo nung sa load site na P V C. Kasi pagka sinakto yung six by six lang, ah, alanganin kayo pagpapako nung sa load site. So dapat ah, minimum na gagawin nyo mga eight by eight. Kung mataas yung poste, siyempre lalakihan nyo na yun. Lalapadan nyo na yun.
Kailangan mga ano man lang, at least ten by ten ang lapad. Para talagang ano, hindi kayo mag-aalangan sa pagpako. Maganda yung pagkaka-install nyo ng service entrance nyo. Sa mga bagong tayong poste, dapat masigurado natin na ang layo nito magmula sa pinakamalapit na secondary ng Meralco, kailangan di siya lalampas ng thirty meters. Kung sakaling lumagpas siya ng ano, thirty meters magmula sa secondary ng Meralco, eh huwag nyo nang install na secondary kasi sigurado ko re-rejectin lang yun ng Meralco.
Ito nga. O, tanong mo nga yung bahay ni Danny. Danny, ah, Ronald Donor.